So, what's up guys, no? Ngayon, masyado tayong busy. Nandito tayo ngayon sa bago naming apartment, no? So, eto nga pala yung nangyari sa <laughs> box ng ano ko, Lebron. Ingatan ko ito hindi masira, pero sobrang patong-patong. Ngayon guys, papakita, no? Iyan natin. Tupi natin kasi sira na siya. Ayun, no? Medyo punit na. Pangit. Madali lang naman to tanggalin. Papakita ko sa inyo. So, una, no, itong kabilaan, gilid. Open nyo siyang ganyan. Hindi naman siya nakadikit. Ano lang yan. Ayan, open. Madaling itupi. Sa mga gusto mag box ng mga ano nila. Ito. Ayan. Ito yung ano, humiwalay na rito sa gilid. Hindi tulad nito, buo pa. Ayan. Tapos, kita nyo to, gaganyan nyo lang siya. Ayan, open. Ganun din dito sa kabila. Ayan. So, ayan na siya. Madali siyang tupiin. Pambenta. Pero sayang. Diba? Lebron. Tupiin natin pa siya ng ano. Palitin pa natin para madali siyang itabi. So, ayan guys, ito na yung pinakatupi niya. So, lagay natin dun sa natin pwede ilagay. Sayang naman itatapon natin, di ba? Siguro tsaka na natin tapon pag sira na yung mismong sapatos niya. Di ba? Ito yung laman niyan. Ay, ito. Yan. Lebron Soldier 14. Yan yung pinaka sapatos niya. Yan guys, tip lang, di ba? Kung paano nyo tutupiin yung box ng sapatos. Okay?